Mas mapapadali na ang pag-aresto kay Pastor Apollo Quiboloy ngayong pinabuksan na ng korte sa Amerika ang warrant of arrest laban sa founder ng Kingdom of Jesus Christ. Pwede na rin kasing isama ngayon sa red notice ng Interpol si Quiboloy. Nasa frontline ng balitang yan si Justine Punsalang.
I'd like to ask God that
Pinabuksan na ng korte sa Amerika ang nakabinbing arrest warrant doon laban kay Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy dahil sa mga kasong fraud, coercion, sex trafficking, conspiracy at pagpupuslit ng pera na inisyu noon pang 2021. Hiling yan ng United States Attorney Criminal Division na humahawak sa kaso ng pastor. Ayon sa abogadong si Attorney Buko de la Cruz, posibleng pinaplano na ng Amerika na ipa-extradite ang pastor para sapilitan na siyang papuntahin sa Amerika at harapin ang mga kaso.
Pag ito ay na-unseal, makikipagtulungan na siya sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan tulad ng Interpol, which is an coordination, no? Samahan ng iba't ibang pulisya sa buong mundo. So malalagay na siya sa red notice. Pagdaan niya sa anumang airport, maaari na siyang i-detain. So yung unsealing ay bahagi ng extradition process. Ibig sabihin, ang susunod ng hakbang ay hihingi sila ng tulong sa ating Department of Justice upang iserve ang warrant or i-extradite at ipadala sa Amerika ang akusado.
Sa ngayon, walang nakakaalam kung saan nagtatago si Quiboloy. Pero matagal na niyang pinabulaanan ang mga alegasyon laban sa kanya. Dito sa Pilipinas, pinaaresto na rin siya ng Senado dahil hindi sumisipot sa mga hearing. Pero nangangalap ng pirma si Senador Robin Padilla sa mga miyembro ng Senate Committee on Women and Children, Family Relations and Gender Equality para baliktarin ang mosyong ipakontempt ang pastor. Giit niya, hindi Senado kundi Department of Justice dapat ang dumidinig sa mga reklamo ng pang-aabuso kay Quiboloy.
Ito ay usapin ng isang pananampalataya. Huwag natin ialis ang usapin na yon sapagkat meron tayo sa konstitusyon na paghihiwalay ng religion at ng Estado.
Bayani rin daw ang tingin ni Padilla sa pastor dahil kasama niya itong lumalaban sa mga komunista. Malaki rin daw ang utang na loob niya rito noong eleksyon.
Doon sa channel niya, sa SMNI, nabigyan niya ako ng airtime na wala akong binabayaran. Yung helicopter niya, pinahihiram niya sa akin. Yung mga ganong klaseng pabor.
Suma total, minimum na 8 pirma mula sa 14 na miyembro ng komite ang kailangan para hindi arestuhin ng pastor. Pero kalahati pa lang ang nakuha ni Senator Robin kasama sina Senador Bong Go, Imee Marcos at Cynthia Villar. Pumirma rin nung una si Senator JV Ejercito pero binawi niya kalaunan matapos daw pag-aralan ang mga ebidensya at pahayag ng mga testigo laban sa pastor. Kinausap din daw ni Padilla sina Senator Grace Poe at Raffy Tulfo pero hindi rin sila pumirma. May hanggang sa susunod na Martes o March 12 na lang si Padilla para mangalap ng pirma. Nagbabalita mula sa Frontline, Justine Punsalang, News 5.
Ayon naman kay Department of Justice Assistant Secretary Mico Clavano, wala pang natatanggap na extradition request ng Pilipinas mula sa Amerika. Di niya sinabi kung susundin ba ng Pilipinas ang naturang request. Pero desidido raw ang gobyerno na makamit ang hustisya para sa mga sangkot sa kaso.